Oh, kumatay mo ito na pitik-pitik kanina. Ito po ay pangtatlo po namin na dawi mga ka-adventure.
Pila ka lawlagan ko niya? treinta yan o.
forty na. Bali pangatlo na namin yan guys. Na birada. Ala, si Idi, nakanap po si Idi oh. Ya, si Idi, time buya ni mo di. Bantay. Agay, kumpiyansahan nimo. <laughs> Kuha na, basig mailog na. Yan guys. Yan, talsik ang kanyang patapataw. Yan, oh, ay kumpiyansa.
Dali, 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 dali. Ayaw.
Ito naman, si Jan Jan. Yan, kasunod po sa aking birada kanina. At si Idi naman ay continue pa rin sa pagbibirada. Bali kapang apat na po namin yan mga ka-adventure.
Ay. Ay, ang ban.
Up, up, ano yan?
Naman gantong.
Up. Andang puras ha, puras. Asa puras? Ah, puras. Yan po ay kapang-apat po namin yan mga ka-adventure. Okay, bira, bira, bira. Okay, asot. Up, ganito, atag, atag. Ay, hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po dito sa aking channel. Kung umaga guys ay may nagbibirada na si Charles. Dahil chika pala ay mag-alas tres na po ng umaga. Bali, pangatlo na po namin yung birada guys. Ikaw? Ikaw na gawa? Ay, kaon din kagaw. Kaon po kagaw, Dreo. Kaon po kagaw. Yan guys, dublada na, dublada. Yan, may nagbibirada din dito. Pare. Bloy! Bloy! Birada, dublada na, Bloy! Kumpiyansa lagi ka, Bloy! Dublada na ba si Ingkoy? O si Kuanre, kanapon si Rolando dito. Huh? Yalan so ka, Bloy! Oy, ano gaw?
Wala ko dahil kay nakabuhi man.
Ang kabuhi? Oy, yang nga to. Kuha na ba ito, kuha na? Tibok, no? Yan guys,
Parang
Oh, kumantay mo rito na pitik-pitik kanina.
Ayo basic.
Walang bulunan.
Si Charles nagbibirada pa. Bali, pangalawa pa namin gabi dito sa spot, spot namin.
Buwak, oy.
Bubuak man, sige lang. Ah, ay kumpiyansa, ay kumpiyansa, oh.
Ay, lagi ko na hugtan lagi niya.
Ano gupta? Eh, ibigay na.
Gapon mo. Kita na pulo na ko, mabitin pa ka na ko.
Eh, eh, ibutan lang dia guro sa oh.
Uy, lang lang.
Eh, ibutan sa dia. Eh, eh, mabikil dia.
Ito kay di pastor kay. Ano ko? Oy, magkila ko na. Ah.
Ito po ay kam pangtatlo po namin na dawi mga ka-adventure.
Pila ka lang lagat kumana ya. thirty yan oh.
Kurinta na. Si Obloy nahuli. Kinain pa sana pero, pero kinagat lang.
Kuha ra kata.
Nakulangan ng birada si Obloy.
Langkap ya ang tanim ko.
Ha?
Mira lang tanim, langkap ya.
Langka ko, dagar ta to. Reaction dagan ta.
Oh.
Hindi na balik tok manggugaw.
Ito taga. Ah, taga mo kuskus sa mga ito ta tong uplonan.
Oh, bigay na gaw.
Ay, ini salta man.
Ngay. Bali pangatlo na namin yan guys. Na birada. Ala, si Idi, nakanapit si Idi oh.
Ha?
Ya, si Idi, tay buya ni mo ni. Bantay. Agay, kumpiyansahan nimo. <laughs> Kuha na, basig mailog na. Yan guys. Yan, talsik yung kanyang pataw-pataw. Yan. Oh, ay kumpiyansa. <laughs> Oh, uno na pod. Ay, grabe ba nagmiter na imong buya di ay oy. <laughs> Si Idi. Oops. Yan lang go. Yan po guys, si Idi Bagyo ay nagbibirada din. Biraha lang. Padagana kumudagan. Yan guys, may isang piraso na kami dito sa eh,
Kaya wala na yung nylon daw.
ha?
Wala na nylon, pamilya ka nylon daw.
May isang ano na kami, may isang tuna na kami dito sa aming bodega. Hindi pa namin na ina inisilit kasi ano po, nagbibirada pa. Dito na po kami sa Sal.
Sabay!
Sal twenty-nine. Padol ready.
Kanap di di.
Tama, tama na tama na lang dagan.
Wala, walay ganso dito sa ulin. Isa.
Ya,
Puras ha, puras. Ang dami puras.
Nasulbong na.
Sulbong na. Ana magbira po di mo diha kung kuan day.
Butang na butang. Ayaw tagligis. Dagan na ron. Ang ganso. Ang ganso. So guys.
Ang ganso ko. Nawa na ko ang ganso eh. I i i i dool gamay.
Dali, dali pa na iba yung kuan re.
Idol gamay di kay aron makuha nimo pataw di.
Maluwag ba, maluwag. Ilang, ilang.
Dol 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 di.
Ilang, eh, eh, ito lagi ito niya.
Idol dol.
Ay lang, ay lang, ay lang. Ito lang lang. Ano lang sila?
Eh, distansya gamay di, distansya gamay di.
Sa
Oh, tara.
Kaya, ganso, ganso ah. Ba.
Tural.
Balik, balik na. Ayaw. Balik, ganso. Di, balik na, dili.
Twelve seconds later.
Alright guys, may panibagong sibad na naman si Yan Jan.
Sige na. Kita.
Yan, kasunod po sa aking birada kanina.
Kasi nagtagat pa ito.
At si Didi naman ay continue pa rin sa pagbibirada.
Wa wa pay tugnaw ba to kaon. Ano ka lang dyan?
Bali kapang apat na po namin yan mga ka-adventure.
Guys.
Time check ka pala ay mag-alas tres trenta na po ng madaling araw. Bagong tuon ni siya guys, bagong tuon no. Tanawa ra ko yung binirada na oh. Mm, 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 na na. Na, mo na yung bagong bagong minyo, bagong tuon. Na, birada. Kaya nga no, nagminyo-minyo. Pero among kinakusgan oras lulong guys oh. Yo Bloy.
Tama na ko ah.
Yilang Bloy kaya na pay kani Boss Willie fifteen thousand.
Meron kang fifteen thousand!
Ay, kulba kulba ko niya good Bloy. Eh, seryoso lagi kay ba man kadaot lagi ba? Oh, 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 oh.
Ilaw.
Up, up. Eh.
Ay ako ah, seryoso.
Pabirahan na lang na, oy.
Oh, agay ka, agay. Kulba kul, kulba man kay ni binirahan ani guys. Eh, eh papulis ka para kuan magkaroon sila kutro. Dire dire ka mabuwad ka dire diyan.
Ya ka. Bubod. Bubod idol.
Ito man ang barawan niya.
Barawa na.
Uy.
Buhi.
Akong gilatag ba yung bugaan?
Oh, ana jud.
Sabay diri. Sabay na diri.
Oh, sabay Bloy.
Wala pa, wala pa.
Wala pa?
Wala pa.
Unyo pa nimo biraw masabay na? Ah, manundog pa sa kuha ay agay.
Tanawa oh.
Wala, manundog sa ko ba nga masabayan. Lah.
Ay lang, ay lang ka na. Ah, ito ano kay padlas ni mo.
Ayaw ka na, ayaw ka na, ayaw ka na.
Uy.
Ay, ay, ta.
Uragan.
Kahapon pa lang po kami dumating dito sa Salve number twenty-nine. Ang location po namin mga ka-adventure ay zero six one two eight pa rin. Same lang doon sa aming unang na spot na payaw. Yan aming bagong libor guys, oh. Kargador namin yan. Pero wa-, wala pa siyang dawi.
Ah, sabay yun ni Ron.
Sabay gina Bloy. Ay, yan si Obloy guys, oh, nag, nag, ano pa, nagpaabot pa nga masabayan
Sirada lang sa bloy.
Ako pa lang yan ito, kunin mo ha.
para makanan.
Tigas. Ayun ta daw.
Yan po ang, oh, yan po ang isang service.
Down.
Oh, dito na na. Si Charles may kargadang isang tuna. Inisampa niya sa kanyang service. Na baka sakali na makadagdag pa siya mga ka-adventure. Ang ibang service namin hindi pa nakababa. Kasi si Obloy sobrang excited na. La, lagdong na.
Uy.
Sabay lagi.
Nawa, sabay.
Wala, wala, sabay, lagi, wala.
Ay, ah, kandudong niya, sabay na.
Kanarias ka dudong.
Wala, wala. Wala na niya.
Langgar na ng ganito.
Ala, ay, pwede rin eh, kuan eh. Yun na ito nagma. Ay, ang pao ni Obloy guys, oh. Wow, barawan pa rin.
Mm?
Dahabog. Padlas ako ko to nagbato gihapon. Batuan.
Pag, pagpadlas ni mo?
Mm, yang bunot may mayo ubot. Mo to gyugyug na lang nako.
Yugyug ni mo.
Pagkaw di dagan di pugan.
Nimpok kan?
Oo.
Ila. Hindi pa nakatikim si Buddy ng ganyan katigas sa kawil.
Sana all.
Nay, nay pasol sa ulin? Wala lagi.
Wala, wala.
Wala.
Ay mga kasunod.
So, bigay. Bigay tuna si
Bira. Yaw mo lagdong lagdungan na
Johnny Boy Kumita po yung nakahuli kagabi.
Pa!
Dagan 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 wala dunga.
Oh, nagdagandaga na.
Lawan.
Manik, wala, manik, wala, magpupot.
Sige, sige, bira oh.
Bira, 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 bira.
Layo lang
Bi bira na lang ah.
Bira, bira, bira. Ano lagdong? Hindi mo lagdungan na kumpiyansa.
Layo lang malapit.
Lalo na mo lagdong ka, may ma, ano ba ka?
Yo.
Dia, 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 dia. Oh, dia, dia.
One, tayo dito.
Yan, kita na po yung isda mga ka-adventure oh. Yung tuna. Ito po yung tinatawag dito sa amin na ha haod.
Mm?
Malapitan na sa ano, tuna.
Untuk tayo kay M. Kaso
Bantay lang sa kilya. Ah, up, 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 up. Mahirap talaga dito hilain sa mother boat dito sa buti-buti mga ka-adventure.
wala ate ang pan.
Up, up, bantay ah.
Yamantis. Nabaganso.
Up. Andam puras ha, puras. Asan puras? Ah, puras.
Oh.
Mare pisi, istro mo, dra, oh, dra.
Busy, busy.
Ayun na, ayun na.
Oh, dra.
Sulod ng busy kayo. Langgal ganso. Yo. Ah.
Eh, tusok, tusok. Eh, ay, pisi, kunay. Eh, suksok. Nasuksok na, wala pa. Eh, ana. Hey! Eh, arsa jud. Oh. Kini may mga libor, di basta-basta.
Nagaptika master ba?
Nasa, natanggal?
Tanggal na. Okay, kay unang kisi. Tanggal.
Eh, di, di ang ulos, kinis.
Nakakapante sabi.
Yan po ay kapangapat po namin yan mga ka-adventure.
Dito. Uwi na pa
Eh, bira, bira, bira.
Uwi na ito.
Okay, asot. Op, ganso, ata, atag. Okay, buksay koy. Naon sa, na, naon sa dito, Bloy? Nasa asa ta nagtayok?
Dire, dire ang bulunan.
Oh, nya.
Kanini man ko.
Nya.
Ana oh, ana.
Nya, kita man na ikaw, wa man ni mo ambak eh. Wa, wa, wala ni ana.
Oh, wala siya ni ana.
Diretso, diretso dito.
Oh, ana siya na gulo.
Ya.
Meron kang fifteen thousand!
Oh, sigarilyo, sigarilyo. Guys, okay.
Okay, kay tiga niya ba?
Siya po yung witness guys na ano po.
Okay, one vlog.
Na, na dali yung isang kawil namin.
Yatag siyang sa yak-yak o sinaon na ikan.
Si Buddy sana yung nakahuli oh.
Sayang!
Sayang. <laughs> Sayang.
Kabaro na.
Nakahuli, tagay, tagay pare. Tagay. Sayang guys. May dawi sana dito sa mother boat kaso lang na
Lang. Ano daw, kumakay na.
dali yung ano, nadali yung pulunan namin.
Ikaw kumakay daw. Dapat ang dagat.
Baka sakali na kadagdag pa.
Huwag na sa pulo, di ka ba?
Eh, piti ba? Wala ko kabantay oy.
Ah, sabi ko ay. Wala ko lagi.
Pag ano ba? Pag
Lupat.
Wala ito na banda ka. Wala siya ni ano niyo, wala.
Wala. Wala magunapunduhan po daw.
di gyud bisag ko lang og napunduhan to, way siguro muluksor to diha.
Oh, wala.
Nahugot mo rin.
Pero dito to kaya na to. Taktak yun to. Tanan.
Pwede man dayon ta diri di ba diyo?
Nakahubo ka jacket niya na ay
Ah.
Diri ba? No? Pwede di diri unta no?
Al palusot.
Oy, palusot yung pulunan ba kay og naay ko ani ilusot ko na to eh.
Oo. Mulupad ya.
Nakahubo akso na hubog jacket pants. Ika
Yan, na leksyon na kami dito mga ka-adventure.
Ikado ko to.
Kasi ano po na dali yung aming isang kawil.
Ikado to kung dakpo niya. Makang ko na tuyo.
Nabay dirito no, diri no, lusot no. So no, dira na to ilusot to. Sa sirbol ba no?
Pwede na.
Ito na guys. Yan po, kanina po ay nakahuli po kami ng pitong pirasong mga yellowfin big tuna. Tsaka dalawang big eye tuna. Si Eddie ay nakadawi na yan si Eddie ng isang piraso.
Eh, mong taga na dito. Taga.
Pila ka lang to kanina de? Kwatro? Kwarentang di pa daw ang area ni Eduardo. Edward Baguio. Nakahuli ng isang piraso.
Wala na pong bilugan sa aming service guys. Lahat po ay nakahuli na po sila.
Wow!
Ay nadawi na po sila. Ang aming pong karga na po dito sa aming bodega ay mahigit na sa ano na, nasa trentang piraso. Dito po kami nakadagdag sa S A L number twenty-nine. Dito pa rin sa same lang po na location po namin, zero six one two eight. Alas dos ng madaling araw, nagumpisa po yung hilaan po ng tuna. Kan Charles po ay dalawa na po yung kanyang na dawi. At saka kay Agaw Rolando, sa aking pinsan na si Rolando Marimon. Sayang yung aking kawil kanina mga ka-adventure, eh, nadali sa yellowfin big tuna. Big eye sana yun. Kasi na ano po, nadawi po doon sa ano, sa doon po, talsik po yung uh, aking pulunan doon sa dagat. Hindi po na, hindi po namin na abutan. Hindi po namin naabutan yung aking pulunan. Kaya yun, talsik sa dagat, hindi na po na kuha. Sayang yun. Ay, body sana yung huli mga ka-adventure. Baka sakali ay mabawi lang yun. Baka mamaya-maya ay mayroon pang madagdag namin mga ka-adventure. Shoutout nga pala sa lahat po ng mga aking mga silent viewers at sa mga suki ng mga subscriber. Maraming salamat po sa wala pong humpay sa inyo pong pagsuporta sa aking mga fishing adventure. Lalong-lalo na dito sa aking panibagong fishing adventure dito sa Ranch Fishing R one. Shout out po kay Sir Ranji at sa kanyang mga kargador dyan sa Fishport Gensan. Siguro mga ka-adventure ay dito muna kami pagsamantala mag-fishing kasi ano po, nakahuli po kami ng ilang piraso. Kung wala sana kaming nahuli po sa ngayon, tatakbo sana kami mamaya. Tatakbo kami bandang north northeast, pero may ano man, may, nada, na may nadawi po kaming mga tuna. Eh, dito muna kami. Baka sakali ay mamayang gabi na naman ay hilaan na naman ng tuna. Kain na naman. Wala pa, Bloy?
Mm?
Oh. Alright guys, may panibagong sibad na naman. Si Charles, yan o, talsik yung pataw-pataw. Yan. Yan po ay dagdag po namin ngayon, oh. Talsik yung pataw-pataw mga ka-adventure, oh. Bale, pang tatlo na po yan sa kanyang dawi ngayong madaling araw.
Wow!
Pakurugi po diha dyan. Pakurugi ba? Yan, si Jimboy, nakahuli na yan ng isang piraso kanina mga ka-adventure. Si Buddy, sayang si kay Buddy, oh. Nadali sa Big Eye Tuna yung aking pulunan. Sayang.
Ninyo.
Si Obloy naman mga ka-adventure, hindi nakababa. Kasi matakutin yan. Matakutin sa ano, sa alon. Ayan po, ay patuloy ba po nakapag-ariya yung ating mga service mga ka-adventure. Ayan po yung nakikita, yan sa likuran ay may mga bangka. Yan, nagpaiwag po sila sa kanilang mga paiwag. Marami po kami dito, nalibutan po kami ng mga bangka, mga ka-adventure, oh. Yan po si Formado, taga Malapatan, Sarangani Province. May private din yan siya. Lahat po dito sa aming paligid mga ka-adventure ay mga private. Maliban lang sa ilang mga payaw dito na mga pangulong po ang may-ari sa Salt Fishing Company. Ito po yung aming natalian. Ito po ay ano, sal. Hindi po ito private. Pero doon po sa kay ano, kay Formado, yung taga Malapatan ay kanila po yung payaw, private. Update lang natin mamaya mga ka-adventure ang paghatid ni Charles. Eh, hapit ako, eh, dola. Tapo, itapok sa riya, bre, itapok sa. Yan po ay pang tatlo po niyang dawi. Bigay, koy. Ah, lawihan.
Ako yung luya na ba?
Si kurintahan na na. <clears throat> Dawat, Bloy. Bira, Bloy. Pabantay kamay.
Pangwalong piraso po namin mga ka-adventure. Salamat po sa biyaya ngayong araw.
Wow!
Kaya, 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 Bloy. Ay, kuan ra. Lawihan.
Tingiko, guliting ko. Guliting ko kay mapagkadaog.
Oh, hinaya, hinaya, hinaya. Okay. Gini, kurintahon na gini.
Yan yung isda na mo niyagi.
Ha?
Yan yung mga isda na mo. So guys, mga kwarentahan guys.
Yan, kurintahan mga ka-adventure.
Guys. Oh.
Oo, oo, oo. Shout out, shout out.
Mga kaibigan ko dyan.
Shout out, shout out, shout out.
Kaya ko na guys eh.
Birada. Kaya, ikot, ikot, ikot. Kape, kape, kape mga ka-adventure.
Ay, okay na guys. Pang energy, pang energy guys.
Energy kay alauna pa, ambak na. Si Obloy, anong oras ka naka nakagising, Bloy?
Duty ko na to.
Alas dose ka natulog. Nga, nagising ka alas tres.
Please.
Alas tres, very good. Very good massage.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Basta guys. Oh guys, maginaw guys.
No.
Okay. Oh guys, oh.
Sa sa gabi, go go. Ay, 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 ah.
Guys. Aming nilalagay na namin sa isbakan guys.
Yan, yan ang tunay.
Oh. Ah, yung appearance guys. Yung maganda guys.
Maganda, maganda. Okay. Eh, kaya ato na ang pa kuno nun.
Right time. Oh, na among kwan guys, oh, kana nagunal guys. Oh, na among import guys.
Mana import mo.
Kana nagunal guys, oh na guys.
One one pieces.
Eh, luya. Ilubog ka karon.
Yan po ang teknik sa mag uh, icing.
Gwapa pa ni Ivana, guys.
Allah, puti kamay. De, na naunsa ang isda de?
Wa wa ano na lang yung mga auto kan daw.
Ah, mga wakwak ang isda. Di mo ka kadlaw.
What?
Ah, ah, saka ka, saka ka.
Ini kaon niya na. Ay,
Biraha, tidor be, tidor. Oh, payag di kita. Wakwak lagi daw mga isda daw.
Dili ko tanan di oy.
Ay, na, na, po di ay.
Wakoy dili wak-wak oy. Saan?
Anak man.